Ang kwentong ito ay likha at kathang-isip lamang ni Sos. Chapter one. Sa isang malayong lugar, lugar kung saan ang mga kakaibang nilalang at mga taong makapangyarihan ay naninirahan. Ang lugar na ito ay nababalot ng mahika at ang buhay dito ay hindi nalalayo sa ating mga ninuno. Ang mga tao ay namumuhay ng mapayapa sa pamumuno ng pamilya ng mga datu. Si Datu Makisig ang namumuno sa isang malaking tribo sa mundo ng Salamangka. Mahal na Datu, kami po ay lubos na humahanga sa inyong ginawa para sa ating tribo. Ngunit, hindi na po namin kaya ang ginagawa ng iyong anak na si Amihan. Ang sabi ng isang mangangalakal. Bakit ano na naman ba ang ginawa ng anak ko? Ang tanong ni Datu Makisig habang ito ay nakaupo sa kanyang trono at nakaupo na ang isang kamay ay pinatong sa kanyang panga. Ang aking mga panindang palayok ay mga nabasag dahil lamang sa paghabol nito sa isang asong gala. Ang sabi ng mangangalakal. O, Ginoong Bantugon. Pakiayos ang mga ngalakal na ito. Kung magkano man ang nasira ay aking babayaran. Ang sabi ng Datu na napabunton hininga na lamang. Bago ko mahal na Datu gawin ang bagay na iyon. Maaari mo ba akong hayaan magsalita? Ang sabi ni Maginoong Bantugon na seryosong humarap sa Datu. Mapapansin na tila nagulat ang Datu at halatang alam nito ang sasabihin, ngunit ito ay napaharap sa mga ngalakal. Mahal na Datu, kung gaano po namin kayo nirerespeto ay ganun din po ang binibigay namin sa iyong anak. Ang sabi ng mga ngalakal. Hindi ko na po hihintayin ang iyong pag-apruba sa akin, ako na po ay. Ang sabi ni Maginoong Bantugon na biglang napahinto. Tatay! Andito na ako. Ang hiyaw ng isang matinis na boses ni Amihan. Sigurado akong alam mo naman na, ang gusto kong sabihin mahal na Datu. Ang sabi ni Maginoong Bantugon habang titig na titig sa mga mata ng Datu. Halatang napainda ang Datu, ngunit nang lumapit si Amihan at agad na yumakap ay naguluhan lalo ang kanyang isipan. Anak, ano ang ginawa mo sa bayan? Ang sabi ng Datu sabay tingin sa dalawa niyang kausap. Naglaro po. Nakakita ako ng aso ang laki, hinabol ko tapos habol din ako. Ang sabi ni Amihan na nagkukwento ng kanyang ginawa at sinisenyas paggamit ang kanyang mga kamay. Paano ko naman pagagalitan ang ganitong bata, siya na ata ang pinakamagandang bata sa lahat, sa mundong ito. Ang sabi ng Datu na sumuko na pagalitan ang kanyang anak. Wala nang nagawa ang dalawang kanyang kausap at napahawak na lamang ang mga ito sa kanilang ulo at napailing.
Mahal na Datu, aalis na po muna kami upang pag-usapan ang mga babayaran. Ang sabi na lamang ni Maginoong Bantugon. Samantala ang Datu ay nawala na sa kanyang sarili at nakikipaglaro na lamang sa kanyang anak na si Amihan at hindi na ito nakapagsalita pa. Kaya ang dalawa ay nagpasya na lamang na umalis, ngunit hindi kinalimutan ang pagyuko sa Datu bago umalis. Paglabas ng mga ito ay agad na tumungo sa isang kwarto upang pag-usapan ang mga gastos. Habang sila ay nagtutuos ay biglang pumasok si Dayang Dalisay na nanay ni Amihan at asawa ng Datu. Nagulat si Maginoong Bantugon, ngunit nakita niya ito bilang isang oportunidad upang sabihin kung ano ang nangyari. Bakit ganyan kalalim ang titig mo sa akin, Ginoong Bantugon? Ang sabi ni Dayang Dalisay na nagtataka kung ano ang dahilan. Ang anak niyo po. Iyan pa lamang ang lumalabas sa bibig ni Maginoong Bantugon nang pinigil na ito ni Dayang Dalisay. Sigurado ako. Ikaw ang biktima ng kaharutan ng aking anak. Tama ba? Ang sabi ni Dayang Dalisay. Tama po kayo, mahal na Dayang Dalisay. Ako nga po ang sinasabi niyong biktima ni Amihan. Ang sabi ng mga ngalakal. Nasaan ang batang iyon, Maginoong Bantugon? Ang sabi ni Dayang Dalisay. Nasa kanya pong tatay. Nasa silid, trono po, mahal na Dayang Dalisay. Ang nasabi lang ni Maginoong Bantugon na huminto muna sa pagbilang ng kanilang salapi. At nasaan ang kapatid niya? Ang tanong ni Dayang Dalisay na halatang unti-unting nagagalit. Hindi po namin nakikita pa ang isang iyon. Mukhang nararamdaman ko po na may dadating din isang unos. Ang sabi ni Maginoong Bantugon. Sige na, tapusin mo na iyan. Ako na bahala sa mga ito. Ang sabi ni Dayang Dalisay na napapailing na lamang. Hindi pa nakakalabas si Dayang Dalisay nang biglang may isa pang mamamayan ng kanilang tribo ang pumasok. At pagtingin ni Dayang Dalisay at Maginoong Bantugon, ang dalawa ay agad na napangiti na lamang. Ikaw naman ang biktima ng panganay kong anak, tama ba? Ang sabi ni Dayang Dalisay sa taong ito. Tama po kayo. Tignan niyo po ang ginawa ng anak niyo sa akin. Ang sabi nito na halos maiyak-iyak. Nahirapan ang mga ito na pigilin ang kanilang tawa sa sinapit ng pangalawang biktima. Pasensya na po, Maginoo, matapos niyong mag-usap kung magkano, siya ay iyong imbitahan maligo sa ating munting paliguan. Bigyan ng maayos na kasuotan ito. Ang sabi na lamang ni Dayang Dalisay at lumakad palayo. Lumakad si Dayang Dalisay patungo sa kwarto kung nasaan sina Amihan, kapatid niya at si Datu Makisig. Ang mga ito ay nagulat sa kanyang pagdating. Lalo pang nag-init ang ulo ni Dayang Dalisay nang makita niya ang mga ito na naglalaro. Kayong tatlo, pumila sa harap ko. Ang sigaw ni Dayang Dalisay na sumabog na sa galit. Tatlo! Bakit nadamay ako? Ang nasabi na lamang ni Datu Makisig.
Manahimik! Sinag! Putikan ka din gaya nung ginawa mo dun sa tao. Ang sabi ni Dayang Dalisay na galit na galit. Kaya nga nanay, ang dumi ko na. Nako nako, kailangan ko na maligo. Ang sabi ni Sinag na unti-unting lumalabas. Bumalik ka dito. Ang sigaw ni Dayang Dalisay na tinuro pa kung saan siya tatayo. Nanay, halik po ako. Ang sabi bigla ni Amihan na tila anghel ang mukha. Napahinto panandalian si Dayang Dalisay, ngunit biglang humarap si Amihan sa kanyang ate at nag-thumbs up na tila sinasabing, okay ba ate? Humarap si Dayang Dalisay kay Sinag na ang mga mata ay biglang nanlilisik. Samantala naman, si Sinag ay tila namutla at pinagpawisan. Nanay, hindi ko alam bakit ginawa ni Amihan yan. Inosente ako dito. Ang sabi ni Sinag na mangiyak-ngiyak na.